Thank you, Sir Paul. Ngayong Christmas season po ay marami tayong bibigyan ng regalo. Minsan ipapadala pa natin, ano, marami po tayong local products. Tulungan po natin ang ating mga local manufacturers, no? Para ma-support din natin ang ating local economy. Meron po tayong OTOP Hub dito sa Odiongan, sa tourism building. Marami po tayong products na pwede nating bilhin. And of course, kahit saan namang, ano, sa Romblon, meron tayong mga stores na nagbebenta ng mga local products. Ang kagandahan po pag tinatangkilik natin yung sariling produkto natin, na-sustain natin yung livelihood ng ating mga kababayan, na-sustain yung employment ng mga nagsusupply sa kanila, and of course, yung dagdag na pera, sa halip na lumabas yung pera natin, umiikot sa ating ekonomiya. We always promote and advocate itong Go Local program ng DTI. Salamat, no, sa Romblon na nagpasa ng Go Local Ordinance in support to our advocacy. At ang Romblon, Romblon. At ang local government unit ng Odiongan also passed, nauna ang local government unit ng Odiongan, who passed a resolution, no, promoting Go Local program. I understand that it's the policy of the local government now ng Odiongan na pag mayroon po tayong mga events, ang mga token po ay locally produced products, no, from our MSMEs. Pagka mayroon pong mga start-up po na lumapit lang din po sa amin na matulungan po namin kayo sa, ano, yung kung paano natin mai-package yung inyong produkto to reach the mainstream market. Marami din po kasi mga regulations natin kailangan i-comply, lalo na kung nasa food business tayo.
Thank you po.